Hello po mga kalaki! Good morning po sa ating lahat at syempre po alas 5 na po ng madaling araw. May natutulog pa ba dyan? May humihilik pa ba dyan? May nananaginip pa ba dyan? Gising na po mga kalaki. Ito na po ang mga masuswerteng numero po ngayon po ang alas 5 ng umaga. Bangon, bangon, bangon na po tayo. Ayan, yung mga nagluluto ng mga nanay dyan, yung mga papasok dyan sa school, papasok sa opisina. Ito po, mas maganda pong nanonood muna kayo ngayon ng mga lucky numbers. Malay mo, dito ka swertehin, di ba? Kaya ito na mga kalaki, ang mga 2-digit lucky numbers po ngayon pong umaga. Kaya ano pang hinahantay mo? Tara na! Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan mga kalaki, syempre, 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 ito po mga lucky numbers natin na ibibigay po sa inyo ay libre at walang bayad ha. Mga kalaki, ito po ay kahit na pilit na ginagaya, apay, abay, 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 ito lang po talaga ang legit na mga numero po natin na talagang nakakapagpanalo po tayo. Pag napanood niyo po sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok, kahit nasa Pilipinas ka, nasa abroad, kunin mo, libre po itong lucky numbers, iyong iyo. Private consultation po ang may membership fee at yun po ay magpapakode kung magpapakode ka po. Abay, ng birth month po, birth year mo, sali ka na po sa private consultation. Marami na pong nananalo at sana po isa ka sa mapanalo namin bago po mag-New Year, magpasko at New Year. Ayan po mga kalaki ha. May membership po yan, 3 months po. Kaming mamimigay ng mga lucky numbers sa iyo. Wala pong pilitan to sa may gusto lamang po. At congratulations po ha, sa mga past winners po natin ng October. Ayan, ito mga October na po ano. At sana po, ngayon pong papasok po ang November, abay, sana mas marami pang mapanalo at sana may maka-jackpot na po ng milyon at sana ikaw, ikaw, ikaw na yon. Kaya mga kalaki, eto na po ang mga 2-digit lucky numbers, kunin mo na. Umpisahan po natin sa Bulacan, 2-4, Baguio, 7-1, Bicol, 6-29, Batangas, 13-21, Bataan, 8-17, Butuan, 1-5, Benguet, 12-23, Iloilo, 14-19, Leyte, 31-36, Samar, 5-23, Parañaque, 2-17, Manila, 4-21, Pasig, 9-10, San Juan, 1-2, Marikina, 5-7, Kalinga Apayao, 23-21, Tabuk, 32-24.
Romblon, 7-19. Angono Rizal, 23-24. Montalban Rizal, 14 Gs. Antipolo, 6-12. Taytay, 5 Gs. Cainta, 9-18. San Mateo Rizal, 21-27. Isabela, ano to? 3-6. Tuguegarao, 1 Gs. Roxas, 2-25. Capiz, 33-20. Bohol, 15-9. Ayan mga kalaki. Ito naman po, isunod naman natin ang Zambales. Zambales, 1-23. Palawan, 35-24. Muntinlupa, 9-21. Caloocan, 7-17. Marinduque, 5-22. Mindoro, 33-35. Taguig, 9-8. Cavite, 7-21. Bacolod, 4-16. Quirino, 9-32. Tarlac, 10-4. Davao, 9-5. Olongapo, 1-31. Quezon, 26-20. Laguna, 7-11. At Aurora, 13-25. Puputulin muna natin sa Aurora mga kalaki para sa mga followers natin yan na nag-aabang po sa ating araw-araw, umaga-umaga. Abay dapat po nakapollow kayo sa tamang account ha. Hanapin po sa Facebook nyo ang Red Parunquin. Check nyo po yung followers. Kung 315,000 followers, kami po yan. May second account po tayo, Red Parunquin din. Naka-yellow t-shirt ako, may picture namin ni Lola Carmen at meron pong 50,000 followers, kami rin po yan. At Aris Gatchalian. Ayan, at meron din po tayong YouTube account, Red Parunquin po, na may 16,200 followers. At meron din po tayong 417,000 followers sa TikTok po. Red Parunquin din po, kami po yan. Yan po yung mga legit na account na sinasabi ko kung saan pwede po kayong mag-request, humingi ng mga lucky numbers. Nagbabasa po ako ng mga comments dyan. Pag nakita ko po na kayo po ay comment ng comment, share ng share ng video, heart ng heart, at dapat naka-follow, re-replyan ko po kayo ng code na gusto nyo. O, di ba? Ganun lang kasimple. Dapat po mga nakatutok po kayo sa amin para updated po kayo sa mga lucky numbers namin mga kalaki. At syempre, ang lucky numbers namin wala po itong pilitan. Sa mga gustong manood, manood po kayo. Sa gusto nyo pong tayaan, tayaan nyo po. Sa gusto pong sumali sa private consultation magpa-member, mag-message po kayo at make sure po na makakausap nyo ako bago po kayo magpa-member para legit na legit na ako po ang kausap nyo at hindi po ibang tao. So ayan mga kalaki, syempre, syempre, syempre po mga kalaki, eto na po ang mga lucky numbers natin, itutuloy na po natin. Hindi na natin patatagalin. Okay, 3 days po bago po palitan ang mga lucky numbers namin. Eto na po, Aklan, 6-21, Cebu, 7-23, 4. Masbate, 5, 28. Nueva Vizcaya, 1, 6. Nueva Ecija, 7, 2. Ilocos Norte, 15, 26. Ilocos Sur, 20, 21. La Union, 23, 27. Pangasinan, 8, 2. Pampanga, 19, 6. At Quezon City, 6, 33. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers ngayong umaga ng alas 5. Takbo na sa suki ng outlet mamaya. Make sure po kung gusto nyo, dapat nakarambol po pag inilaban nyo ang 2 digit, 3 digit at 4 digit ha. Para pag nabaliktad man po ang numero, panalo pa rin po tayo. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time po. Okay, shout out po tayo sa, ayan, sa Taguig, ayan, sa mga ano dyan, sa mga family Del Rosario sa Taguig. Uy, Del Rosario po kami. Hello po sa inyo. Maraming salamat po sa mga family Del Rosario dyan sa panonood po sa Taguig. Magkaano-ano kaya tayo. At syempre po, ang mga tricycle driver po dyan sa may Caloocan. Ayan po, sa Caloocan po, sa may harapan ng Grand Central. Hello po, sa tapat. Maraming salamat po sa panonood sa mga toda dyan. Hello, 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 hello. Thank you very much po. At sana ngayong ber months, palarin po kayo, manalo kayo dito. Tutok lang mga kalaki at gising na. Mag-almusal ka na, kaya maya laban na. Okay, ingat po at good luck.